Ay, ah! Ano nangyari? Nalunod siya? My God! Uy, nasan na? Hmm. Uy! Ano nangyari? Uy, rescue!
Ayun, ayun, ayun.
Dali! My God! Kawawa naman. Ay, malulubog na siya! Bilis! Uy, kuya, lumaban ka! Oh my God, bilis! Naku, natatakot ako. Kuya, tumabi ka!
Hindi ka niya naririnig.
Oh.
Buti na lang nandito pa yung ano, rescue nung nakita siya.
Kaya nga eh. Dali ah! So guys, today is July twenty-four. So, andito kami ngayon sa gitna ng kalsada na naging ilog. Lalakad kami <laughs> kasi walang masakyan. Galing kami ng S M kasi meron kaming importante na nilakad. Ay, bilat! <laughs> So, tignan nyo guys, lahat naglalakad na. Ayan, si kuya. Tapos yan. <laughs> Yan yung Junakis ko, kasama ko. So, welcome to the Philippines. <laughs> Na ang kalsada ay naging dagat. My God. Ay, oh. Nay, look, look, look.
Ayan na.
Guys, bit-bit ko na yung sandals ko. Kasi natatanggal siya. First time kong lumusob sa baha.
Kailangan kong buuhin to. Okay.
Tanggalin?
Hmm. Dikit mo nga, Maggie, na. Ay! Uy! Yan guys, kasabay namin maglakad yung mga sasakyan.
Ay, tignan pa. Ayun na, si Castro na. Konti na lang, welcome. Tao dito eh. Saan ka, kuya?
Uy! Yan guys, kung napapansin nyo, kasabay namin maglakad ang mga sasakyan. Nasa gitna kami ng road. Kasi dito mas safe. Kapag sa tabi kasi minsan may mga butas-butas. Kaya medyo delikado. Kaya dito at least nasa gitna kami. Kasabay namin yung mga sasakyan. <laughs> Uy! Wala kaming madadaanan. Ayan o. Oh, so medyo mat mahaba-haba pa yung aming lalakarin bago kami makalampas sa baha. Yan, as in umaalon-alon siya guys. <laughs> Yeah. Yung umaalon sa gitna ng kalsada.
Ay! So, ayan guys. Anong lugar ba to, Jo? Life Homes. Cainta? Ay, ta-, uh, Pasig? Pasig. Yes. Oh my God. Parang isang, parang isang kilometro yata yung nilakad namin sa baha. Ayan. Kasi mataas na yung tubig sa Marikina River. So, ayan. Kasi naman, ang government natin di na natututo. Dapat bago magtag-ulan, inaayos na lahat ng mga bara. Dito tayo nak sa kabila, walang ano. Medyo tuyo. Yay! Malapit na kami sa walang baha. Pero sa gitna pa rin kami ng kalsada. Yan, sa kabila, ayan. Si Kuya. Woo! Grabe. First time kong lumusob. Ay, nagmamadali kayo. Pagdating dun, baha. Bala kayo. <laughs>
Kaya, titigil na titigil ko kayo.
Titigil at titigil kayo. Titiri kayo dun sa gitna. Bala kayo. Anak, tumabi na tayo. Baka masagasaan na tayo dito. Wala na tayong excuse. <laughs>
Wala na tayong kasabay kanina, madami ba?
Oo.
Wala na din ako
Ayan. So, yan. Nakaraos na kami.
Uy, hindi pa.
Hindi nga. Yun na. Ayan. Galing kami dun sa dulo. Ayan. So, ngayon. Dito na kami. Nakatawid na kami sa ilog. <laughs> Ayun na mag... Ayan.
Wag mo na ilagay.
My God, malapit na mapuno. Ayun, nagwa-warning na.
Ay, ah! Ano nangyari? Nalunod siya? My God. Uy, nasan na? Hmm. Uy! Ano nangyari? Uy, rescue!
Ayun, ayun, ayun.
Dali! My God! Kawawa naman. Ay, malulubog na siya! Bilis! Uy, kuya, lumaban ka! Oh my God, bilis! Naku, natatakot ako. Kuya, tumabi ka!
Hindi ka niya naririnig.
Oh.
Buti na lang nandito pa yung ano, rescue nung nakita siya.
Kaya nga eh. Dali ah! Uy, buti may kahoy siya.
Ay, kasi tumabi muna, kita na nagwawangwang. Hindi, nakakagilid na siya, nakatagilid na siya.
Gilid na siya. Buti nakaano siya ng kahoy. Diyos ko. Buti nakaano siya ng kahoy. Kuya, dali! Alay, kumapit ka! Ala, ala, napapagod na siya. Nasaan ka na?
Ayun na, nasa gilid na siya. Ayun pa siya.
Ayan.
Ayan, oh, hindi makita.
Ayan, nakita ko na nga. Kasi kusa siyang gumagalaw, hindi ko naman ginagalaw. Kuya, dali. Nakahawak siya, nakahagip siya ng kahoy.
Buti na lang bago lumagpas yung rescue, nakita siya.
Kuya. Oo.
Kaya nakaikot ulit.
Hindi pa makadaan.
Ayun na siya, nakataas na.
Diyos ko, pangalawang buhay mo na yan, kuya.
Saan kaya galing yan? O kaya sa Santolan lang yan.
Oo. Ano, nang, nang, nalambot siya, oh. Diyos ko, parang hindi na siya makatayo.
Kinaan mo. Ayun na. Ligtas na si kuya.
Kaya tingnan natin hanggat maano siya. Ma...
Lumalakas na naman yung ulan.
Sana ba?
Ayun na, oh, nandun pa din.
Nawala na yung ano ko.
Nandun pa din siya.
Ayan na, i-rescue na siya.
Ayan.
Normal ba yan? Baka abnormal lang yan.
Kahit na abnormal.
Kaya ganyan.
Kailangan namang ano, kailangan niligtas.
Halika na. Tawid pa tayo ng ilog.
Hindi porket abnormal, hindi pababayaan na.
May malaglag sa cellphone mo. Sa ilog.
Baho, saan yan galing?
Takpan mo ilong ko.